Si Thomas J. Capano, ang panganay na anak ng custom home builder na si Lace J. Capano, ay isang politikal na konektadong abogado na nagtrabaho bilang isang public defender, deputy attorney general, at city solicitor. Siya ay naging managing partner ng Wilmington, Delaware office ng Saul Ewing Remick and Saul noong dekada ninety. Si Thomas ay kasal ng twenty-four years at may apat na anak na babae, ngunit nagkaroon siya ng maraming kalaguyo, kabilang na si Anne Marie Fahey. Si Anne Marie Fahey ay isang matangkad, maganda, at masayahing babae. Nagtapos siya mula sa Wesley College sa Dover noong nineteen ninety-one at nagsimulang magtrabaho para kay Gobernador Tom Carper noong nineteen ninety-three. Nakilala niya si Thomas at isinulat niya sa kanyang diary noong Abril twenty-four, nineteen ninety-four. Natatakot ako dahil umiibig ako sa isang lalaking may pamilya. Lagi kong pinapangarap ang buhay ko kasama siya. Siya ay napaka-gentle, matalino, guwapo, at interesting. Sila ay nagkaroon ng relasyon sa loob ng tatlong taon hanggang sa isinulat niya sa kanyang diary noong Abril seven, nineteen ninety-six. Sa wakas, natapos ko na si Tom Capano, isang controlling, manipulative, insecure, at selosong maniac. Isang buong taon kong pinayagan ang isang tao na kontrolin ang bawat desisyon sa buhay ko. Isang taon bago nito, noong September nineteen ninety-five, nakilala niya si Michael R. Scanlon, ang Community Affairs Chief ng M B N A America Bank, at nais niyang wakasan ang relasyon kay Thomas, ngunit siya ay tinakot na ibubunyag ang kanilang relasyon. Noong June twenty-seven, nineteen ninety-six, nakita sina Anne Marie at Thomas na nagtatanghalian sa restorante Panorama sa Philadelphia, Pennsylvania. Dalawang araw pagkatapos nito, sinubukan ng pamilya ni Anne Marie na makipag-ugnayan sa kanya at nang pumunta sila sa kanyang apartment, hindi siya nakita. Iniulat ng kanyang pamilya na siya ay nawawala. Sinimulan ng mga autoridad ang kanilang investigasyon at natagpuan ang diary ni Anne Marie. Isang agent mula sa Wilmington Resident Agency ng F B I sa Baltimore office ang nakarinig tungkol sa kaso at nag-alok ng tulong sa lokal na mga autoridad. Habang umuusad ang kaso, napagkasunduan ng local, state at federal authority na ipaubaya sa F B I ang pangunguna sa investigasyon dahil sa kanilang mga resources at kakayahan.
Bumuo ang F B I ng isang investigative team na kasama ang Wilmington Police Department, I R S at A T F. Dahil sa relasyon ni Anne Marie kay Thomas, agad na nakatutok ang mga investigador sa kanya bilang suspek. Sinabi ni Thomas sa pulisya na inanyayahan niya si Anne Marie na maghapunan. Ayon sa kanya, naging maayos ang gabi, nagpalitan sila ng magagandang salita, at inihatid niya ito pauwi. Ayon kay Thomas, naghiwalay sila ng maayos. Gumamit ang investigative team ng iba't ibang malikhaing pamamaraan upang matukoy kung ano talaga ang nangyari noong gabing iyon, kabilang na ang pagsusuri ng toll records, pagkuha ng mga email mula sa law firm ni Thomas at opisina ni Anne Marie, surveillance, pagsusuri ng mga record ng pagbili ng baril para sa search warrants, kabilang ang apat na araw na paghahanap sa dalawang landfill, psychological profiling, at pagsusuri ng financial records. Sinuri rin ng mga autoridad ang bahay at kotse ni Thomas para sa mga sample ng dugo at buhok, at natagpuan ang mga mantsa ng dugo sa isang metal radiator cover at ilang kahoy. Ang paghahanap sa blood bank ay nakatulong na makakuha ng isang lalagyan ng dugo na na-donate ni Anne Marie ilang linggo bago ang insidente. At ang mga forensic exams ay naglink sa kanyang dugo sa dugo na natagpuan sa bahay ni Thomas. Nakuha rin ng F B I ang isang sampung pahinang liham na isinulat ni Thomas na nagdedetalye ng mga impormasyon tungkol sa kanyang relasyon kay Anne Marie. Nabanggit sa timeline na kasama niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Gerard sa Stone Harbor, New Jersey, isang araw matapos huling makita si Anne Marie. Ito ang nagtuon ng pansin ng team kay Gerard at kalaunan sa isa pang kapatid ni Thomas na si Louise. Makalipas ang mahigit isang taon, noong November nineteen ninety-seven, inaresto si Gerard dahil sa iba't ibang kaso ng illegal substance at armas. Pumayag siyang makipagtulungan sa kaso ni Anne Marie at kalaunan ay sumunod si Louise. Ang kwento ng magkapatid ay isang kakilakilabot na salaysay. Ayon sa kanila, pinatay ni Thomas si Anne Marie at pagkatapos ay isinilid ang kanyang katawan sa isang malaking fishing cooler na binili niya mga dalawang buwan bago ang insidente. Si Thomas at Gerard ay nagmaneho ng bangka ni Gerard mga seventy milya mula sa baybayin ng New Jersey at itinapon ang cooler sa Atlantic Ocean. Hindi lumubog ang cooler kaya binaril ito ni Gerard ng shotgun na ginagamit niya sa panghuhuli ng malalaking isda. Hindi pa rin lumubog ang cooler kaya kinuha ni Thomas ang katawan ni Anne Marie mula sa cooler, binalot ng dalawang angkla, itinapon sa dagat, at pinanood itong lumubog. Pagkatapos, itinapon niya muli ang cooler sa tubig. Natagpuan ng ilang mangingisda ang cooler na nagpapatunay sa kwento ng magkapatid.
Hiningi rin ni Thomas kay Gerard na tulungan siyang itapon ang isang sofa at carpet na may mantsa ng dugo sa isang dumpster na pinamamahalaan ng isa pa nilang kapatid na si Louis. Noong November twelve, nineteen ninety-seven, inaresto ng mga ahente ng F B I si Thomas matapos nilang malaman na maaaring sinusubukan niyang tumakas sa bansa. Noong October twenty-six, nineteen ninety-eight, nagsimula ang paglilitis at tumagal ng labing dalawang linggo. Sa paglilitis, isa sa mga kalaguyo ni Thomas na si Debbie McIntyre ay nagpatotoo na mga anim na linggo bago pinatay si Anne Marie, inutusan siya ni Thomas na bumili ng baril at ibigay ito sa kanya. Habang dumarami ang ebidensya laban sa kanya, binago ni Thomas ang kanyang kwento. Sinabi niyang natagpuan siya ni Debbie kasama si Anne Marie at nagbanta itong kitilin ang sariling buhay gamit ang baril. Nang subukan ni Thomas na pigilan siya, aksidenteng pumutok ang baril at napatay si Anne Marie. Sinabi ni Thomas na itinapon niya ang katawan upang protektahan ang sarili at si Debbie. Sinabi ng prosecutor na si Ferris Wharton sa kanyang pambungad na argumento, ang cooler na iyon ay naging kung ano talaga ang nais niyang maging, ang maging libingan ni Anne Marie Fahey. Determinado si Thomas Capano na kung hindi niya makokontrol si Anne Marie Fahey upang makasama siya, wala itong makakasama, magpakailanman. Sa huli, hindi pinaniwalaan ng hurado ang kwento ni Thomas. Noong January seventeen, nineteen ninety-nine, bumoto sila upang hatulan siya ng murder at binigyan siya ng parusang kamatayan. Noong January two thousand six, inapila ang sentensya at binago sa habambuhay na pagkakakulong na walang parol. Noong September nineteen, two thousand eleven, namatay si Thomas sa edad na sixty-one habang natutulog sa James T. Vaughn Correctional Center State Prison sa Smyrna, Delaware. Namatay siya dahil sa cardiac arrest. Hindi kailanman natagpuan ang katawan ni Anne Marie kaya't hindi matukoy ang eksaktong dahilan ng kanyang pagkamatay. Si Michelle Marie Fisher ay tubong Sayville, New York, ngunit lumipat sa Raleigh upang mag-aral sa North Carolina State University noong nineteen ninety-five at nagtapos noong nineteen ninety-nine na may degree sa accounting. Nakilala ni Michelle si Jason Lynn Young habang lumalabas kasama ang mga kaibigan at noong October two thousand three, sila ay nagpakasal. Nanirahan ang mag-asawang Young sa kanilang tahanan sa Enchanted Oak Subdivision malapit sa Lake Wheeler sa Raleigh, kasama ang kanilang anak na si Cassidy na ipinanganak noong two thousand four. Noong May two thousand six, nasangkot ang mag-asawa sa isang aksidente sa labas ng Bard kung saan ang kanilang Mitsubishi ay nahulog sa isang bangin at bahagyang lumubog sa ilog. Si Michelle, na buntis noong panahong iyon, ay nakunan pagkatapos ng aksidente, ngunit ilang buwan lamang ang lumipas, muli siyang nabuntis sa kanilang anak na lalaki. Noong November